Pangasawa. Isang araw, nag-post siya sa Facebook para doon maghanap. Looking for lalaking mapapangasawa. Yung di ako iiwan, di ako sasaktan, at yung may mahaba sanang alaga. Hihi, pabirong saad ng babae sa post. Kinabukasan, may nagdoorbell sa bahay ng babae. Pagbukas niya ng pinto ay may nakita siyang lalaking walang kamay, walang paa, at nakasakay sa wheelchair. Tinanong niya ito, "Magandang araw ho. Ano po sadya niyo?" Sumagot naman ang lalaki ng, "Nabasa ko yung post mo sa Facebook na naghahanap ka ng mapapangasawa. Pwedeng-pwede ako." Natawa lang ang babae dahil sa unang tingin pa lang ay bagsak na ito. Kaya tinanong niya ito ulit. "Seryoso ka ba? Sige nga. Meron ka ba ng mga hinahanap ko sa lalaki? Di mo ba ako sasaktan?" Sumagot naman ang lalaki ng, "Kita mo naman, wala akong mga kamay, kaya di kita masasaktan. Paano kung maging asawa na kita? Di mo ba ako iiwan?" Tanong ng babae. Sumagot ang lalaki ng, "Wala akong mga paa kaya di ako aalis sa tabi mo. Lagi lang tayong magkakasama." "Magaling," sambit ng babae. "E mahabang ano? Meron ka bang mahabang alaga dyan?" Tanong ng babae. Nakangising sumagot ang lalaki ng, "Naisip mo ba kung paano ko pinindot ang doorbell?"
有人。